Hi guys, ayan. Meron na namang bagong duck farm dito, guys. Dito malapit lang din sa atin. Katabi ng duck house ni Sir Balones. Yan, makikita nyo mamaya yung duck house ni Sir Balones. Ito po guys ay ano, marami po ang nagmamay-ari nito. Ayan. At yan po ang duck house ni Sir Balones. Guys, kung makikita nyo. Yan, silip tayo. Yan. Yung duck house ni Sir Balones. At yung sa atin ay doon lang na side. So, ito guys, siguro na sa mga 20 plus sila dito may-ari. At ang kapital na ito ay bigay ng gobyerno. At nag-input sila ng ano, duck farm. So, ayan. Goal! Ayan guys.
Ang sabi niya dito guys ay hindi pa daw umaakyat lahat doon sa kanilang tubigan, kaya naglagay pa siya dito ng extra painuman, yung mga tag 1 gallon.
Months? Ah. Lagi gagmay uban. Ayan guys.
Ang sabi niya guys ay hindi na raw siya nagkumpiyansa. Nilalagyan pa rin niya ng tubig sa baba dahil noong mga nakaraang weeks or month na hindi na niya nilagyan dahil akala niya ay lahat na umaakyat at umiinom doon sa tubigan, kaya hindi na siya naglagay sa baba. At yun, meron daw mga nangamatay na 13 heads.
Ayan. Silip ta diri sa luyo. Timing kay nang laog day karon. Aha, di ara. Ang kanilang painuman.
Plano kay kung ipuno na ko ni.
Ha?
Plano kung ipuno na ko tanan ba?
Oh. Pwede grabe gyapon eh.
Galon tong yung division.
Division.
Kung dugay na ko giipon ng bayad laki nga. Kulata nilang laki mag-ipon oy. Mga bulan na ko giipon.
Oh.
Tabangan nilang laki kulata ko. Saka kan dire. Ang laki dire 30. 100 man eh kato kay 200 man to. Uyas laki lagi. Ado gaya na anak ko si mana ka to. Ilan laki nga mga ito mo.
Oh.
Namatay na nga 40 na siguro.
40 nang namatay.
Gikan ko pag piso.
Pagpiso.
Amerikaya na sa kanting.
Lagi.
Kambing ang kalit. Primoksil ganin ni kada bulan, primoksil. Duha man na kabalon, to isa to.
Asang isa? Ah, the plane.
To kato kusog na tubod ya, hinay na diya.
Ah. Kabo-kabo ka rin. Nanay kurente.
Order mo sa makina.
Ah,
Oh, kaya pa mo ron, itlog na ni, kaya eh.
Di mo kaya eh.
Burot na ko pila ka ram.
Pina trapo-trapo gina birada day.
Ah, gasa na ko kay kagaw.
Sa unsa gani ninyo ni nga grupo kol?
Kanang Tuwanit Buhay SLP Association.
Association. Gihatag na sa gobyerno gyud o kamoy nang apply?
Gobyerno na sa 4Ps mo ni.
Sa 4Ps ni siya. Ah,
400,000.
400,000 ang inyong ang budget nga gihatag, Ang kapital.
Ang kapital. Kung dili kabot, taman mo itlog, laban mo itlog.
<laughs>
Siya mo ito ano na. Siya mo finance.
Okay kay no kay na yung support yung gobyerno sa mga 4Ps lang na siya.
Oh, sa kanang
Membro sa 4Ps mo mga tanan. Ha?
16 ra may kabuok ani.
Ah, di 16 na mo kabuok.
Nahawa man ko ban kay saan ba samok-samok ra man ni.
Mo ba?
Oh, nanang tagasuwaw nanghawa. Ah, samok langan-langan na ng oras.
Oh, langan-langan man.
Nauna sila kay di na biya naghanang livelihood nga podoy katong tilapihan, mga karwasan.
Kana ba sila nga iguro sila magpamembro?
Kini magsugod og itlog ni nga mura magmuna itong di sa ni kadadlaw.
Ah. Bali-baling tirada nimo kani.
Oh, wala na may drum dito, kusog na.
Ah, to flora.
Ako may bilin parang ni siya. Uto na ni hapon.
Ah.
Gapon nagkano ko gapon nag electrolyte ko gapon. Nagpalaktawan man ako. Gasto kayo kanoy. Remoxil nga.
Training ray kulang anak kol.
Ha?
Training.
Sige man ako nag-training, ako yung butangan diri ko.
Hatag lang kag buntag, paulit-ulito nimo og kuan.
Tinago nga.
Buntag lang kahatag nga di siya ma-dehydrate. Pagkahapon, sagdan-sagdan na nimo mga balik na po kag hatag alas 3. Hatag kag buntag.
Tulo ko kadlaw nga.
Kay pagkahurot ana sa ubos, niya nay hawd na manaka diri, manundog yun tong uban.
Tulo ko na.
Oh. Manundog yun tong uban niya og
Hindi ka sa panbulitan ninyo kay nga mo kung kaging ang dira tulo kadlaw.
Ay lang kog bidlayog nga wala na gyud kay hatag.
Pero diya butangan ako diya sa dapit sa ganan, butangan ko tulo. Diya ko pambawa.
Dagko na kay ni, kuha na kay ni. Hasol na kay ni. Kusog na kay ni manginom.
Ah,
Kailangan gyud nga diri na gyud sila manginom kay paawas-awasan ra man ni.
Patay patay ka.
Wala ngani yung gyapon nimo, ah, wala ay sikan sa nang kuan ni sa ka sa kagalon.
Kaya kaya mo na. Nago na yung trabaho tagurat ka oras ko dire. Kan pa gini kanang mura ra gini. Nabang yung kuana kay membro mo po.
Gasto niyo sa building, the house pila?
Kay dili ko ani. Ang materyales ani gasto hapit 40.
40.
Na ang panday lima mo sa kadlaw nila. Mga tulo tulo sa kabuok.
Mga 80 ka siguro tanan. Sa tanan tanan. 80.
Ito yung mga
Tanan na gyud ba? All over na. Gasto sa building.
Sobra ni mo to nga ay
Pang page.
350 no mga to kuan. Mga budget ko na ang boycott gibutang ang 100 ba siguro butang ng boycott 100 150.
150.
Kuan ganin ako ni gi duha ang tulo ang GMP.
Oh,
Kulang sa duha ka GP o isa ka crack corn.
Crack corn.
Kay action itlog ni. Okay ra na GMP 4. Ingon lagi itong kuan nga pang kuan do na, pang breeder do na.
Pang layer naman na. 3 3 dapat.
Sinabi ko kung boycott na 4 ni.
3 dapat oy.
Dili dili kay pang breeder naman to.
Pang itlog naman na.
Ingon lagi siya, na maahat yung nag-itlog. Nga niya na magkukuan ba? So, mangutala mo kustago ko. Di ko ani ma'am. Sa unsa kay ka nagbibihan ka kanang bibi Pinas o kanang layaw. Asa may Pinas ani kini mo sa kulong.
Oh, kulong.
Nasa gamit nimo nako pana 2 months niya. MP3 o MP4 siya. Yo. 3 na. Gapon ko ni istorya.
Oh, grower man ang 3.
Ingon ako boycott kani isa. Sa MP4 nga pilit mala. Isa nga may gamit ko mao mga
Ya pilit na lagi na yung isa ko Okay.
Oh. Nga lagi ko siya. Da dako kay bibihan dong. Undang man ko kay namatay kong bana siya. Ani na ilisi na. Ilisi na niya.
Unsa man to dito gikulong? Mga luya, ah, mga laki to.
Isipin ko dagko, dagko.
Ah. Ya, wala pa ka naghalo anig laki dire.
Ah,
Ana na. Pero sobra lang to.
Ako Gagmay ni
Tanaw tayo. Oo. Guys, oh. Tik, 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 tik. Oy.
Nasa laki.
Dagko, dagko kay mga laki.
Dagko kani kayo.
Wa na balance ug lawg. Sobra-sobra na yung lang lawg.
Oh, mas sila di sa tugaw diha kana lahi man.
Oo.
Ini di kitang tao, bundagan man. Daghan jud puli gagmay sa Villar ni kita ko lagi ini nga nila pili ah. Ito nga gagmay ni.
Sahod na ka? Agwa po ni kay dili maglakang-lakang dai. Sisira lang.
Kita ko to sa kuan sa karton kuan sila bay hangir ibang kuan.
Oh, hangir ang mga kasagaran yun la.
Ito nga nang pagyan ay.
Manito.
Manito.
Ah,
Wala ko po kapital yung building eh.
Dali-dali na lang. Kani mo na isa ka balon. Kani may kusog.
Kana ako nang pailan og ang guma kay kusog kay kubot.
Oh.
Daw mo kay na.
Pwede dili ka magbutag water pump.
Oh, butang na. Plano kay sila nga og walay ka kabitag kuryente kay tulo yung unang wat.
Diya di pa kupit.
Loaded din siya.
Ha?
Loaded din.
Ah, lagi.
Ano, nilagay dili ano. Ang ano ko, yung kumpiyansa, siya nga kamatay ko.
Training ray kulang na. Monitor ka na mga one week na ni may kuan gyud.
Pwede na siguro na kuan na sa
Buntag lang ka, buntag. Oh.
Hapon na pabalik no.
Hapon pud ka alas 3. Di man sila madehydrate ug maabtan pa nagugma nga di makainom gyud. Ah, diha sila mamatay. Oh, tulo ka adlaw ahya sila namatay no. Oh, katong nangamatay mao gyud toy wa nakainom gunad pag wala na nimo nagbutang.
Ano ko namino. Ako yung gitanaw ba nako. Patay tubig dili hinungdan ni kay pabutan og tubig sila naman hurot og pagkaon dili.
Oh.
Mura bag ni kalma.
Ah, oh, basta uhaw sila di gyud na mangaon. Tik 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 tik. Ayan, guys.
Mga materyales. Hago kay na oy. Kami sa una nga. Pag 3 weeks, ah, wala na oy. Amo nang katihog inom oy, 3 weeks pa lang sila. Ay, dili lang bidlaon, dili lang bidlaon. Oh. First day, buntag hapon trada nimo. Kaya pag silipon na nimo pagkahapon og murag uhaw kay sila. Ah, okay pa na pagkaugma, basta monitor lang yuga tatanaw na yung mga luya. Oo, lagi. Masikat tong sunshade lang god kay pangharang sa adlaw kay ring nga porsyon kailangan mo juga harangan. Pero at least makalusot-lusot ang kuan. Hangin.
Laki rin, grasa lagi. Ay.
Oh. Ayan.